Hi guys, for today's video guys, meron akong isda na binigay nila sa akin guys. Sobrang dami, isa ka banyera. Yung kuha nila sa sahid. Ito guys, oh, binigay lang sa akin. Pang ulam. Fresh na fresh pa to mga guys. Ito, malalangsi, sarap to paksiwin. Dami lang nakuha sa sahid. Tuwang-tuwang sila kanina. Isang banyera yung kuha nila. Iwan ko anong gagawin nila doon. Sobrang dami. Malalangsi. Ayan guys, oh. Sobrang dami guys, oh. Binigyan ako ng mga bata doon. Nung dumaan. Bigyan ako ng isang ganito. Isang balde. Ang linisan muna natin to guys. Ang dami oh. Yung mga ito mga lumot-lumot. Sa sahid kasi to galing guys. Yung pilihan natin to. Linisan natin. Linisan natin to. Ang dami. Pamigay natin to guys sa kapitbahay natin dito. Yan, marami isda dito sa amin guys. Sari-sari yung mga isda dito. Dati merong nagdagsa na sobrang daming galunggong. Mga tulingan. Nabigay din. Ngayon ito naman guys oh. Binibigay lang nila, sobrang dami. Sarap to paksiwin guys. Malalangsi. So linisan na natin guys ha. Bye bye. Thank you for watching.